Magandang araw po sa inyong lahat. Welcome sa ating weather update ngayong araw ng Saturday, May ten, twenty twenty-five. Bago ang lahat, huwag kalimutang mag-like, mag-share, mag-subscribe at i-click ang notification bell para lagi kayong updated sa mga susunod naming weather updates. Ayon sa latest update ng PAGASA, patuloy na umiiral ang easterlies. Ito ang mainit na hangin na nagmumula sa karagatang Pasipiko. Dahil dito, inaasahan pa rin natin ang mainit na panahon sa malaking bahagi ng bansa na may posibilidad ng scattered rains and thunderstorms lalo na sa hapon hanggang gabi. Samantala, inaasahan ang pagbuo ng frontal system sa extreme northern Luzon. Ito ay maaaring magdala ng maulap na kalangitan na may ulan sa mga lugar tulad ng Batanes, Babuyan Islands at ilang bahagi ng Cagayan, pati na rin sa mga lalawigan ng Apayao at Ilocos Norte. Mas mataas ang posibilidad ng pag-ulan sa mga lugar na ito pagdating ng eleksyon sa Monday. Sa kasalukuyan, wala tayong minomonitor na anumang low-pressure area sa loob o labas ng Philippine Area of Responsibility. Sa linggong ito, mababa ang tsansa ng pagkakaroon ng bagyo. Gayunpaman, dahil papalapit na tayo sa tag-ulan, asahan ang mas madalas na thunderstorms tuwing hapon at gabi. Narito naman ang forecast para sa iba't ibang bahagi ng bansa. Luzon, Batanes, maulap na kalangitan na may pag-ulan, dulot ng frontal system. Rest of Luzon, mainit na panahon na may scattered rains and thunderstorms sa hapon at gabi. Ang temperature sa Laoag, inaasahan ang bahagyang mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-four hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Tuguegarao ay posibleng umabot ang temperatura hanggang thirty-five degrees Celsius. Sa Baguio City ay mas malamig na nasa pagitan ng seventeen hanggang twenty-five degrees Celsius. Sa Metro Manila ay inaasahang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius ang temperatura. Sa Tagaytay ay bahagyang malamig na may temperaturang mula twenty-three hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Legazpi ay posibleng umabot mula twenty-six hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Palawan, Visayas and Mindanao sa Palawan, inaasahan ang mga scattered rains and thunderstorms. Sa Kalayaan Islands, maaaring umabot ang temperatura mula twenty-six hanggang thirty-four degrees Celsius, habang sa Puerto Princesa ay bahagyang mainit na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Visayas, inaasahan ang mga scattered rains and thunderstorms. Sa Iloilo, makakaranas ng katamtamang init na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-three degrees Celsius. Sa Cebu ay bahagyang mas malamig na nasa pagitan ng twenty-six hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Tacloban ay posibleng umabot mula twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius ang temperatura.
Sa Mindanao, inaasahan ang mainit na panahon na may posibilidad ng mga scattered rains and thunderstorms sa hapon at gabi. Sa Zamboanga, posibleng umabot ang temperatura mula twenty-four hanggang thirty-four degrees Celsius. Sa Cagayan de Oro ay bahagyang mas malamig na nasa pagitan ng twenty-five hanggang thirty-two degrees Celsius, habang sa Davao ay makakaranas ng mainit na panahon na may temperaturang mula twenty-five hanggang thirty-four degrees Celsius. At sa heat index ngayong araw, sa Metro Manila, ang heat index o damang init ay maaaring umabot sa forty to forty-two degrees Celsius ngayong araw. Pinakamataas kahapon ay sa Sangley Point, Cavite na umabot sa forty-six degrees Celsius. Paalala, umiwas po tayo sa paglabas mula ten A M to three P M at ugaliing uminom ng maraming tubig upang maiwasan ang heat stroke at dehydration. Sa lagay ng karagatan, wala tayong nakataas na gale warning. Ligtas pumalaot ang mga sasakyang pandagat lalo na't papalapit ang eleksyon. Gayunpaman, mag-ingat pa rin kapag may thunderstorms dahil maaaring biglang lumakas ang alon ng karagatan. At iyan ang kabuuang ulat sa lagay ng panahon ngayong araw. Huwag kalimutang i-like, i-share, at i-subscribe ang aming channel. I-click din ang notification bell para sa mga susunod naming weather updates. Ingat po tayong lahat.